Matinding paglilinis sa hanay ng DPWH sa unang 60 araw ipapatupad ni Secretary Vince Dizon. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Jairus Peñaflorida.
RMN Live Report.
Sa unang araw ng pagiging bagong kalihim ng Department of Public Works and Highways, nangako si Secretary Vince Dizon na lilinisin ang kagawaran sa loob ng 60 araw. Ngayong Martes ng hapon, nagkaroon ng turnover ceremony sa tanggapan ng DPWH kung saan sinalubong siya ng pinalitang si Secretary Manuel Bonoan. Ayon kay Secretary Dizon, naniniwala siyang marami pa rin mga mabubuti sa hanay ng kagawaran pero kailangang ihiwalay ang mga sumisira dito.
Hanggang 60 days, hopefully, ma-normalize natin ang sitwasyon sa DPWH in 60 days. Pero equally important, if not even more important, ang sabi ng Pangulo, yung mga proyekto na kinakailangan ng mga kababayan natin, na nakita niya na either, to use his own words, guni-guni o substandard, eh kailangan ayusin. No? Nakita naman po natin lahat, no? Yung baha itong mga nakaraang araw dito sa NCR. No?
Samantala, nanindigan si Dizon na hindi tamang magsagawa ng sariling investigasyon ang DPWH. Tiwala raw siya sa binubuong fact-finding team, alinsunod na rin sa utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr.
I do not believe that an organization should be investigating itself. That is very, at the very least, very awkward. No, and to me, there is inherent conflict in that. No? So, and we have to follow the wisdom of the President. And I think napaka-wise po nung desisyon ng ating Pangulo na because of the gravity and scale of the problem, he has decided to create an independent commission. Bihira po yan. No?
Naniniwala naman si Bonoan na ginawa niya ang makakaya at may mga nagawa rin siyang mabuti sa iniwang ahensya.
At I'm sure that we have done something good also in my tenure in 3 years in the department. Marami naman kami nagawa. And sabi ko nga, I think pagpatuloy lang nila yung magandang gawain nila.
Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyo Jairus Peñaflorida, TatakRMN.